Kasama ko po si Shamara. So, yan na. Titingnan po namin yung mga tanim na pakwan at kalabasa dun sa tanim po ni Papa Syong. Ayan. Ito po yung pakwanan. Ayan. Ito po yung aming anak na nag-iisa na maunas ng sari-saring pagkain niya. <laughs> Ayan na. Tara guys. Tara na ating puntahan anak yung ano, yung mga kalabasa at yung pakwan. Sabihin mo, hi. Hi ka muna sa video anak.
Hi.
Hi. Ako po. Ako po si Shamara.
Si Mapa sa
Coloric. <laughs> Ayan guys. Sige guys, puntahan natin yung mga pakwan at kalabasa. Oo nga, may bunga na yung pakwan eh.
Asa pa, Daddy?
Saan pa?
Dito pa.
Maliit pa han eh. Ano ba maapakan mo yung ano? Yung mga talbos. Hindi yan bubunga pagka naapakan mo. Ay, wag mong hawakan. Tinutuktok mo na agad ay maliit pa.
Itutuktok ko para may nalaman.
<laughs> Nasaan pa?
Isa na lang ang
Kakaunti pa ang bunga.
Opo.
Anak, yung iba na may kalabasa, kaya hindi pa natubo. Ito, kalabasa ito ah.
Ay, taklo lang. Bunga.
<clears throat>
Patay na yun, ah, Daddy. Yun, oh.
Hindi pa.
Patay, oh. Ito, ito.
Ah, nalagyan lang ng dumi, anak.
Ha? Wala. Wala ko napapalik.
Babalik na ikaw?
Daddy, hawak mo to. May kalabaw pa dito, Daddy.
Saan?
Diyan, ah.
Oo nga, nakahiga yung kalabaw na.
Opo.
Nag-iiyak yung babuyan ni Tia. Bayun na, yung babuyan po yun. May mga inahin eh, tsaka po nanganak.
Ano yung paa?
Saan?
Maliit.
Oo nga, han eh, maliit. Patingin.
Daddy.
Ah, bay di pala. Buko pa. Ayun, bayun.
<laughs>
Tsaka buon pa anak ah. Nakatago lang.
Nakausap ko na yan. Nakausap ko na yan.
<clears throat> Ano sabi? Ba't mo kinausap?
Yung paa.
Siya nga han eh. Buo, nakatago.
Nakatago nga.
Malaki na han eh. Bay di na oh. Oo, nakatago lang yan.
Oo nga.
Yan pa.
Tapos yung iba ay kalabasa.
Wow, wow. Ito pakwan oh.
Ano kung apakan yung mga dulo-dulo ng pakwan at yun ay bumumunga pa. Kasi pagka yun ay inapakan mo, hindi yan bubunga.
Dati
<clears throat> Hmm?
mo. Maliit pa. <laughs> Pwede.
Bunga, abo ko kung pitasin.
Yun ah. <laughs> Anak.
Maliit pa ni.
Anak ka na eh.
Oo.
<laughs>
Doon po sa may hanggang dulo po yan ah.
Ano tinanalak na sa pa?
Kaya lang nakakatamad na magpunta at maapakan ko kung ano.
Aw.
Hala ka. Maapakan yung mga tanim. Hapon na anak, huwag na ikaw kaya sumama dito.
Ano tinan mo dati? Patay na dahon na apakan mo.
Hindi.
Oh, sige mo. Napakan mo na yun ah. Ano sa damo?
Damo yun anak.
Hindi, napakan mo sa damo.
Ang pinagkakakitaan po dito ano, pakwan, kalabasa, at saka po babuyan.
Yun pa, dade! Ate, yun pa, dade! Yun pa, dade!
Yan, babuyan po yan. Tapos doon sa may ano, may babuyan din.
Ate! Hoy!
Ano? Siya nga han eh. Burn pa daw. Wow.
<laughs> Hanap tayo. Ano pa?
Hinulipan ng ibang ano po yung ano, kalabasa ang inihuli.
Di pa.
Gawa ng mas matibay po sa ulan at init ang kalabasa. Pag hindi tumubo ang pakwan, kalabasa ang nilalagay.
Madali ka na!
Alin?
Hanap pa ako. Ipa, ah, madami.
Ito naman ay puro kalabasa na tanim.
Ah. Ako. Madami.
Po yung anak ko si Shamara. Ngayon na doon yung ina niya, doon sa kabila. Tinitingnan lang po namin yung mga tanim na pakwan at kalabasa.
Wow.
Ano, may nakita ka na?
Wala.
Wala.
Hindi pa nabunga. Yun.
Ay tayo doon na sa banda doon ah.
Maliit, oh.
Nasaan?
Yun, ah.
Ah, ito ah.
<laughs> Maliit pa.
Maliit pa nga. Tayo doon anak sa may banda doon at hapon na.
Daddy, bulaklak ng pakwan. Ito, daddy.
Nasaan?
Didi, ah. Bulaklak.
May bulaklak ng pakwan na eh.
Sarap naman ng mushroom. Dami na ba?